Doon ka, dito ako, hindi magkatagpo. Tawag ko'y di marinig, ba't kay layo mo? Lapitan man ay di mo matanaw, pingit bulag sa akin ay walang pakiramdam. Sayang na pagmamahal, paano ng pag-ibig kong walang hanggan? Sana'y maghintay ang walang hanggan, hanggang makilala mong ako ang iyong mahal. Baka kung matutuhan kita'y kalimutan, baka pangako ko'y dumating sa kailanman. Sana'y maghintay ang walang hanggan, sana ang iyong paglingap ay muli kong matikman. Subalit kung paglimot ay di mapigilan, alalahanin mong kay tagal kitang hinintay. Narito ang puso kong inilaan sa'yo. Pagod na, nanginginig, baka magtampo. Naghihintay ang labi kong uhaw, handog nito'y ligayang di mapapantayan. Sayang na Parang hangin lamang sa iyo'y nagdaan. Sana'y maghintay ang walang hanggan, hanggang makilala mong ako ang iyong mahal. Baka kung matutuhan kita'y kalimutan, baka pangako ko'y dumating sa kailanman. Sana'y maghintay ang walang hanggan, sanang iyong paglingap ay muli kong matikman. Subalit kung paglimot ay di mapigilan, alalahanin mo kay tagal kitang hinintay.
Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ladies and gentlemen, I would like to make an announcement. Gusto kong malaman ninyong lahat na mahal ko kayo. My fans, my friends, my family. Kung ano man ako ngayon, ay utang na loob ko sa inyong lahat. Subalit dumarating ang panahon na ang isang tao ay kailangan mamili. Kung mas mahalaga ba sa kanya ang kinang ng kanyang tagumpay o ang katahimikan sa piling ng isang minamahal. Gusto kong maging isang pangkaraniwang tao. <laughs> I'm not fit to be a celebrity. I've realized I cannot be a superstar forever. Nais ko sanang maging makahulugan ang gabing ito para sa inyo. I would like to say goodbye to all of you. Ang susunod kong aawitin ay ang huling awiting maririnig nyo mula sa akin. Inuulit ko, mahal ko kayo. Mahal ko kayong lahat. Maestro?
Kung minsan ang pangarap habang buhay itong hinahanap, bakit nga ba nakapagtataka? Pag ito ay nakamtan mo na, bakit may kulang pa? Mga bituin aking narating, ngunit langit ko pa rin ang iyong piling. Kapag tayong dalawa'y naging isa, kahit na ilang laksang bituin, di kayang pantayan ating ningning. Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Hayaang matakpan ang kinang na di magtatagal. Mabuti pa kaya'y maging bituing walang ningning, kung kapalit nito'y walang paglaho mong pagtingin. Itago mo ako sa lilim ng iyong pagmamahal. Limutin ang mapaglarong kinang ng tagumpay. Sa piling mo ngayon ako'y bituing walang ningning, nagkukubli sa liwanag ng ating pag-ibig.
Ladies and gentlemen, the one and only superstar, Miss Lavinia Arguelles.
Mga bituin aking narating, ngunit langit ko pa rin ang iyong piling. Kapag tayong dalawa'y naging isa, kahit na ilang laksang bituin, di kayang pantayan ating ningning.
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Hayaang matakpan ang kinang na di magtatagal. Mabuti pa kaya'y maging bituing walang ningning, kung kapalit nito'y walang paglaho mo. Pagtingin, itago mo ako sa lihim ng iyong pagmamahal. Limutin ang mapaglarong kinang ng tagumpay. Sa piling mo ngayon, ako'y bituing walang ningning. Nagkukubli sa liwanag at kislap ng ating pag-ibig.